Manood ng before na ipalabas. So, thank you, thank you, salamat.
Ano masasabi mo dun sa sa acting nila Liza and and Ken dito?
Super sumabog yung pagka-chemistry nilang dalawa. As in, nakita talaga yung, yung pinaghirapan nila hanggang sa point na to. And then, um, wala, kilig! Sobrang kilig. Parang ganun.
Paano ka nakarelate sa ano, sa movie?
Ah, syempre, lahat naman tayo nagka-ex. So, siguro madaming tao, most of the uh, people sa Philippines makaka-relate kasi naramdaman natin yung bumalik yung ex o ano paano ba yung sitwasyon ngayon, what if, should I risk it, parang gano'n.
Saang eksena ka pinaka nasaktan?
Sana ako, nung nagsabi si Enrique ng ingat ka, doon talaga parang ah, kasi every person in the world, kapag nagsabi ka ng I love you, gusto mo talaga may I love you back eh. Ganon, ga- ganon tayo eh. So, nung sinabing ingat, parang sakit naman nun.
Nangyari na ba sa'yo yan?
Siyempre naman.
Sinabi ka ng ingat ka.
Yun ba nag-flashback while watching?
Siyempre. Ha?
Yun ang nag-flashback sa'yo?
Oo, sobra, <laughs> sobra, sobra. Siya nag-flashback.
Sino nagsabi sa'yo ng ingat ka?
Tingnan na lang natin. Lalabas at lalabas pa rin yan.
Wait, please tell us something about yung role mo dito. Although pinakita yung trailer,
Pamilya
Ah,
role mo doon sa Pamilya Blandina.
Blandina.
Ah, well, ah, sa pa- papel ko po dito ay isang batang half Amerikano, half na Pilipino po. At ah, dito po ay um, magde-develop yung pag-iisip ko tungkol sa mga Pinoy, tungkol sa kulturang Pinoy kasi sobrang uh, straightforward-minded ako na hindi ko gusto ang Pilipinas. I don't want anything with the Philippines. Hanggang sa point na I I fall with I fall in love sa lahat ng mga bagay ng Philippines, even with uh, um, food, um, culture, and then uh, I'm gonna fall in love with heaven and stuff like that. That's why uh, parang siya din kumumbinsi sa akin na manatili dito ako sa Pinas. So, yung parang,
How is it working with uh, Carla?
ah, super satisfying in a self kasi in some part, you as an actor, you always want to learn uh, a lot of stuff when you're on the set. And Tita Carla doesn't stop to teach you. Uh, uh, continuous yung pag uh, pagti-teach as a mom and as an anate, as an actor, tinuturuan ka niya sa lahat ng mga pwede mong gawin at pwede mong baguhin para maging mas mada- uh, magaling. Kaya it was satisfying in a part that I was like workshopping while I was working. So super Oo, opo naman, opo.
Magpapatawa ka rin ba dito? Mukhang comedy eh.
Comedy naman kasi siya. So, halos lahat naman kasama na doon. Nagpapatakot, nagpapatawa, nagpapakilig, gano'n.
Kapareho mo dito si Heaven Peralejo, di ba?
Opo.
Tuloy-tuloy na ba yung love team ninyo?
Ah, titingnan pa, titingnan pa kung bibigyan ng kung gusto nila. Kasi kung mag-click, opo, opo.
Kung magki-click, kung may chemistry, parang. Pero nasabi ni Vivoree saka ni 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 CK na na okay working with you.
Si.
Oh, okay naman din.
Kumbaga, dun sa dalawa. Kumbaga, payag ka bang third party dun sa dalawa?
Okay naman, I accept the challenge. Pwede accept the challenge.
How about Kisses? Nagkita na ba kayo? And anong anong reaction anong nagkita?
Ah, opo naman, opo. Ah, nice. It was nice to see her again. Uh, we talked and uh, we said hi, parang gano'n. So, okay, hi, <laughs> gano'n.
So you're friends now.
Yeah, opo naman. Ah, I hope so. Opo, yun yung nasa plan ngayon eh. For maybe mga 20 years pa.
Wow!
Ah!
Gusto ko yon 20 years.
Bakit big, bakit biglang nagbago? From from the time that nandun ka, tapos bumalik ka rito, bakit mag-aaral
Dapat mag-aaral.
Opo.
ka?
Ah, iba eh. Iba yung feeling kapag nandito ka sa... Once na nag-live ka at least ng one month dito sa Pilipinas and then you go away, mismo ng Pilipinas, parang alam niyo po yung feeling na gustong gusto mong balikan katulad sa Alone Together, yung gusto mong balikan yung ex.
Wow! May pasok mo ha!
Pilipinas ex ko. Kaya gusto at gusto kong balikan yung Pilipinas. So, ah hindi naman po. Kaya ah, nung nandito, parang naramdaman ko din yung sa Pamilya Blandina dahil nung dumating ako dito, pa, bagong mundo yung po para sa akin.
Kung may babalik ka ba, kung babalik ka ka bang love team, sino yon?
Kaya, <laughs> ah,
Kisses ba or Vivory or gusto mo sa some, kung iba na?
let's see kung sino yon.
Kung iba na.
Titingnan, titingnan ngayong samba, ah, sa ngayong Valentine na to, titingnan.
Ah.
Oh.
Ako, two days na lang wala na plano.
Yeah, let's see, let's see.
Kamusta, kamusta naman yung unang pagkikita niyo ni La Edward, yung reunion ninyo?
Oo nga, MayWard.
Ah, super ano, super saya. Um, overwhelming of feelings. It was like um an embrace na feeling na kahit anong mangyari, welcome pa rin ako. So, nakaka-touch uh, in part and uh, in, in another part you're like, yo brother, I'm here for you and he's for uh, he's there for me. So, wala, I can't ask for more. Parang
Magkasama yata kayo sa PBB?
Ah, opo, sa PBB Online, nung pagkadating ko galing airport, doon na, po, doon na po ako dumiretso para
Oo. Online.
Wow.
surprise.
Ah,
Wala nang pahinga.
Opo. 'Di ba? Opo.
ano sabi ni Direk Lauren na nagbabalik ka?
Ah, hindi pa kami nag-meet ni Direk Lauren ngayon, but uh, it was so satisfying the fact that when I last I met him na nung nag-goodbye na ako sa kanya, he said, it's not a goodbye, it's a see you again.
Mhm.
Kasi sabi niya na sa tingin niya talaga, babalik ako. And hindi ko alam kung bakit niya sinabi yun noon and then naintindihan ko na ngayon.
Ngayon ba, anong gusto mo sa showbiz, kung babalik ka ba, gawa, gusto mo bang gumawa ng isang film na maybe out of the box, you're mature enough to to do
Mhm.
Daring,
something daring, mga ganyan. Or gusto mo yung teeny-teeny boppers pa rin?
Oh,
comedy.
ah, I don't know, ah, kasi ang acting sa tingin ko po, hindi siya, it's not a choice. Kung anong dadating sa'yo, and is it sa tingin mo ay mahirap, yun yung tamang dapat gawin mo. Kasi that's a challenge para mag-improve ka. And of course, if pipiliin ko mag-action, mas magaling ako sa action, parang ganun. So, uh,
Pero ikaw, anong gusto mo? Kung may choice ka.
uh, Kahit ano, kung siguro ako ngayon, um, nahirapan akong ano, sa mga, duwag kasi po ako eh. So, na horror.
Horror. Horror.
So, takot ako, mas siguro kahit nasa set ko, uh, nasa set ako may line, natatakot ako kasi baka biglang may lumabas, parang ganun. So, na- na-challenge, opo.
Naku, eh, ganun nga yon.
So, na-challenge ako doon. Kung sakali bigyan ako ng work, bakit hindi na ako horror?
Pero are there projects lined up for you now?
Um, uma,
Ah, it's a na- naka-line up po, pero well, hindi pa pwedeng sabihin. So, pero it's soon naman, soon.
Ibig sabihin, geared up ka na for your comeback.
Uh, I'm actually worried. Honestly, I'm actually worried kasi sa six or seven months na hindi na po ako nag-acting. So, I'm worried for myself na, am I, uh, nahiya pa rin ako katulad ng dati nung simula kasi before leaving, I was, hindi naman sa nahiya sa set, pero alam niyo, you have a little bit of confidence na I'm doing this halos every day, so okay. So ngayon, I still have yung parang unang-unang takot ko na yung pressure ng first time again. So I'm, I'm scared actually.
hmm.
Let's see kung paano, kung ano mangyayari.
Hindi ka ba natakot na bumalik sa Pilipinas at bumalik ng showbiz kasi baka hindi ka natanggapin ng mga fans mo?
Siyempre natakot pa rin ako kasi um, ako kasi I've always been scared of everything. Pero as an advantage that I have na hindi ako natatakot sumubok ulit.
Uli. Oo.
So, parang katulad ng Alone Together, bakit hindi sumubok?
Pinasok mo na naman.
So, di ba?
Fairness sa'yo, ha?
Di ba?
Balik ang promo, ha?
Bakit hindi sumubok ulit, di ba? So, yun po, parang walang naman mali po doon na ah, sumubok ulit. Huwag tayo maging duwag kasi malay natin yung pala yung chance natin.
Tama.
Speaking of subok lang, ano, um, di mo ba ever kinonsider mag-artista sa Italy?
Ah, iba kasi po doon eh, parang minsan na, nahiya pa din ako doon nung kunyari, there was a last two weeks ago, nag-Cinema One interview po ako. And then there was, uh, pinapano acting ako in Italian. And nahiya pa rin ako. Kasi I'm like, okay, I, I can act in Tagalog, pero in Italian, wait lang, parang nahiya kasi ako, kasi I have all the memories back na for me that when I was a kid, I got bullied and stuff like that. So, I'm still have, I still have a part na wait lang, I still have to get over it, parang ganon.
Kung bibigyan ka ba ng chance na magkaroon ng work doon, being an artist, and dito sa Pilipinas, anong pipiliin mo sa dalawa?
Italy or sa Pinas.
Parehas.
Isa lang.
Ipapagparehas ko.
Grabe ka naman.
Kaya ko yun. Kaya ko yun. Ta- oo, ta- oo, pabanti, kung, kung may project, di ba, ma- may patiket.
Kaya mo yon? Gaganon-ganon ka? Wow, kum- kumaw lang ah.
So, okay na.
Ay, last na lang on me, ah. Umamin na yung LizQuen. Yung dalawa ba, si May, MayWard ba?
Oo. Yeah.
Ang MayWard ba, mapapaamin mo rin na kung sila na? Or may sinasabi na sila sa'yo, hindi mo lang inaamin?
Ba- bakit ako dapat si dapat bakit ako dapat si Ate Vice o si Tito Boy?
Malay mo, ikaw magpaamin.
Pero,
Pag, pag ako nagka-show din ng gano'n, <laughs> ipapaamin ko yun talaga.
Papaaminin mo.
Oo, ipapaamin.
Pero sa palagay mo sa'yo, ik- ikaw na ba?
ah, ano na yung level ng ano?
Sila na ba?
Hindi dapat kasi ako magsabi, pero
Ba base sa nakikita nyo?
Hindi, ano napapansin mo sa dalawa, ikaw lagi kasama.
Uh, growing. They're definitely growing as a as a something. <laughs> So
Ay, ba't sabi mo pero oo?
ano pero oo.
Kanina.
Na oo ano.
Yung oo na baka sila na.
Baka sila na.
Ewan, 'di ba? Baka lang. Kaya hindi ko naman sinabi na totoong ano. Kaya
Pero boto ko ba kung sino magiging sila?
uh, ako I'm hopeful. I'm really hopeful because I never seen Edward and Maymay happy as that level.
Oh.
So katulad ng Alone Together,
Nandiyan na si Nick.
ako ay nagiging uh, nakipagkumbaba sa kanilang ano, sa kanilang uh, respeto sa isa't isa and friendship and whatever they have. So ano po.
Sige, please invite them na lang sa Alone Together, saka sa Blandi, Pamilya Blandina na rin.
Okay po. Uh, mga kapamilya, this February, Feb of um, a month of the love, I uh, actually advise you the Alone Together kasi makaka-relate talaga po kayo. And also sa Pamilya Blandina, pagkatapos na kiligin kayo sa, uh, sa Alone Together, mag, uh, magpatawa kayo dun sa uh, Pamilya Blandina.
Pamilya.
Makakatawa talaga kayo, kikiligin din kayo at uh, sasakit ang tiyan nyo.
And your online show, ah, F3.
F3, ah uh, yeah. Thank you.
Na ang sabi, ang maganda yung response, sabi ni Sir Ray na baka daw bigyan kayo ng spin-off, yung F3.
Oh, kaya nga sana po, uh, sana panoorin niyo po. It was actually like a try and yung pa, uh, kung naging okay, opo, mabibigyan sana kami ng other work na kind of that.
Mm. Ang ganda ng chemistry ng grupo. Mm.
So, uh, sana talaga panoorin niyo lahat tong uh, inaabangan po din namin na uh, natapos na po pagtrabahunin pero uh, tinitingnan pa namin yung mga results. So, sana panoorin niyo, enjoy niyo and uh, uh, huwag kayo mag-stop na kiligin, tawa, uh, magtawa and uh, everything.
Thank you!
Thank you po.